Paano makakuha ng mataas na grado sa mga major subjects? Yan ang pag-uusapan natin sa video na ito. By the way, ako nga pala si Christian J. Azucena, isa tayong incoming third year finance student. I'm taking up B S Finance. So nakakuha tayo ng flat one up to one point seven five sa mga major subjects ko. Meron din naman, nakuha na ako dos, pero share ko pa rin yung mga learnings and journey ko. Ayos, so Uh, step number one or tip number one, ito po yung tinatawag natin na kailangan gustong-gusto mo yung course mo. Okay? Or somehow you show at least an interest do, doon sa iyong subject matter, sa academic program na kinuha mo, para nang sa gayon makitaan ka naman ng mga instructors mo, ng mga professors mo, kahit man lang ng kaunting interest. Kasi isa yan sa mga ways kung paano tayo makakakuha ng matataas na marka, no, doon sa mga kahit ano subjects pa man yan. So particularly major subjects, kailangan dyan ka mag-excel. Number two is to prepare and study. Wala pa man pasukan or pasukan na, kailangan mo talagang magbasa, mag-aral. Ako po, eto, hindi ako nagte-take notes, hindi ako mahilig mag-take notes. Ang ginagawa ko, pa, kahit nasa bahay ako, aral pa rin ako. Mas matindi yung aral ko sa bahay kaysa sa school. Kaya minsan sila, uh, nagre-review pa rin kapag kami mga exams, quizzes, ako nagsa-cellphone na lang. Kasi bakit? Lahat po inaral ko na sa bahay. Ganun po dapat. So that is step number two. Talagang prepare and study before the quizzes, before the exams, before the uh, recitations. Kailangan po talagang preparado kayo. Okay? Number three is ito po yung tinatawag natin, no, na kailangan mas magaling ka sa written kaysa sa oral recitations and reporting. Hindi ko sinasabing hindi mahalaga, pero napatunayan ko kung mapapansin ninyo, actually yung iba po, mas, mas marami yung mga quizzes, yung mga exams, doon ka dapat bumabawi. 'Di ba? Yung iba kasi mga college students, mahiyain. Uh, shy ako, ganyan, introvert ako. So then, galingan nyo na lang sa mga uh, outputs para doon kayo makabawi, mahila yung grades nyo sa mga output, outputs, sa mga quizzes, and definitely midterm and final exams. So kapag ka nagawa nyo yan, uh, sa mga major subjects, nag-focus kayo, definitely, syempre, ma-appreciate din ng mga professors, instructors, yung inyong mga efforts. Eh sana nga kung ganun yung mga professors nyo. Kaya nga sabi ko, di ba, nakakuha ko ng uno sa Oblicon, sa Obligations and Contracts, which is one of the hardest subjects sa B S B A, uh, dahil nga rin sa professors ko mabait at approachable, so hindi sobrang hirap na makakuha ng mataas na grado. So mag-e-effort ka pa rin, pero di ba, kayo na magsabi, eh, depende pa rin sa prof yun kung bibigyan ka niya ng lalo na flat one talaga, <laughs> no? So kaya yun lang yung mga tips natin, talaga mag-aral na maigi, maging preparado, and syempre, enjoy niyo yung journey niyo sa college para mas okay. So yun lang.